Ay mga kapaders, ating bibilan si Jan Pugi ng tsinelas. Ito na mga kapaders, yung ating in-order. Ito ang ulam. Ito na mga kapaders. Mga kapaders. Ito yung kay Joshua. Ayan. Siyempre mga kapaders. Wow, yun ang masarap. Ito mga kapaders, pizza.
Mamamasyal kami mga kapaders ng mga kasamahan ko dahil malakas ang dagat, hindi tayo makapaglaot. Pupunta kami ng bayan at kukuha tayo ng kaunting sahod sa YouTube. Diretso kami mamasyal ng mga kasamahan ko. Bali dalawang motor kami magkasama. At si Kadebes Rico yung driver doon sa aking motor na ginagamit. At ito ang aking ginagamit na motor. Ito yung sa aking bayaw mga kapaders. At hiniram ko laang. Gagala muna kami ng mga kasamahan ko habang wala pang laot. Sa kabila dumaan yung mga kasamahan ko. Nagshortcut na mga kapaders. Dito na kami lalabas sa welcome ng barangay namin natitirhan. Uy, may bata. Nagulat ako. Dahan-dahan na kami ng patakbo dahil madulas ang simento gawa ng alikabok mga kapaders. Buti lang dito sa amin, itong kalsada mga bagong gawa lang yung mga kapaders. At saka din sa paglabas ng welcome, bagong gawa pala ang niniyan. Dahil pinalapadan at para yung mga sasakyan sa lubungan ay safe mga kapaders nang hindi magkabanggaan. Dito ko napadaanin ang motor. Dito sa isang kalsada at doon sa isang malapad. Medyo malikaw pa mga kapaders. Medyo palyado itong motor na ginagamit ko. Medyo palyado. Parang kinakapos sa gasolina mga kapaders. Pero bagong gasolina ito, itong motor. Bago ka magbiyahe, pinakargahan ko muna ng gasolina. Diyan sa unahan, hihinto muna tayo. At palyado itong motor. Aroy, yun lang. Uy, namatay na yung makina. Palyado ang karburador mga kapaders. Ayan, nakalabas kami ng barangay Apad. Dito na kami sa malapad na kalsada mga kapaders. Naroon yung mga kasamahan ko, nasa unahan. Hindi tayo makahirit ng motor dahil madumi ang simento mga kapaders. May mga kaunting buhangin saka mga bato-batong maliliit. Nakakatakot mag-drive ng mabilis at baka tayo maaksidente. Kahit dahan-dahan natin patakbo sa ating pupuntahan, tayo makakarating din. Uy, ayun.
Coast Guard mga kapaders, galing sa resort, dun sa Pamana Beach. Baka mayroong pinuntahan. Ayo, yung paspas ang patakbo yung kasamahan ko. Tatlong magkasama yun mga kapaders. Andito na kami sa kalsada ng papuntang Barangay Casiguran. Kaya lang itong kalsadang ito medyo makipot mga kapaders. Kaya dito ang sasakyan, palagkasalubungan, dahan-dahan ang patakbo. Minsan, pag yung tulad ng mga four wheels mga kapaders, ibinababa nila yung kabaak na gulong ng four wheels at para magkabigay ng daan. Ayan mga kapaders, baba tayo ng kurbada papuntang Casiguran na ito. Awan ko lang kung ito pagpapatuloy pa ito nung gumagawa, nung may kontrata itong kalsada at para maging maluang itong aming dadaanan. Pababa na kami. Ito na mga kapaders. Welcome to Casiguran. Uy, maraming bata mga kapaders. Mahinto tayo. Ayan, mga bulilit. Ito nga pala mga kapaders, itong Barangay Casiguran. Susunod dito, pinakambayan ng mga kapaders ay hindi palan. Dadaan pa tayo ng tulay ng Sadong. At pagkalipas ng tulay ng Sadong, ayan, bayan ng mga kapaders. Hindi kasi nung mali sa amin ang bayan. Wala pang isang oras na biyahe pag maganda ang kalsada. Pero pag maputik mga kapaders, yung mga putol-putol na kalsada aming dinadaanan, doon kami nahihirapan. Lalo pag tag-ulan mga kapaders. Update ko na lang kayo mga kapaders pag kami nasa bayan na. Dahil medyo mahaba. Dahil yung ating camera ay nainit. Ay, salamat Lord! Dito kami mga kapaders sa Ginebra. Ayan. Papunta kami sa pinakang sentro ng bayan. At doon tayo kukuha ng konting sahod natin sa YouTube. Di natin alam kung magkano natin sahurin sa YouTube mga kapaders. Kahit kaunti, basta't mayroon, okay na yun. Ang mahalaga kami mga kasamahan ko, nakapasyal kami mga kapaders. Wala yung kasamahan ko. At baka naroon na sila. Hinihintay nila ang kami doon. Medyo malapit kami mga kapaders. Ilang minuto na laang, makakarating na rin kami.
Mapagpalang tanghali mga kapaders. Dito kami sa bayan. Hindi na ako nag-intro bago umalis dun sa amin. Dahil sobrang init mga kapaders. Ito nga pala yung mga kasamahan ko, yung mga paglalaot, si Jan Pugi at saka si Kalabis Rico mga kapaders. Ayan. Ayan. Siya nga pala mga kapaders. Dahil malakas ang dagat, di tayo makapaglaot. Kaya ngayon, pasyal muna kami nung kasamahan ko dito sa bayan, sa isla ng Jomalig Quezon mga kapaders. Siyempre, kiklaim tayo ng konting sahod sa YouTube at para makapag merenda dyan sa ating gagalaan. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa inyong todo suporta sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Pati na rin po sa mga nag-subscribe sa aking channel.
Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa ating mga OFW. Ayun mga kapaders, ito si John Pugi. Pakita ko sa inyo mga kapaders. Ito si John Pugi mga kapaders. Tulog yung aking anak mga kapaders.
Alaga-alaga.
At yung ito mga kapaders, ito ang ating PP-outan dahil naka private property mga kapaders. Hindi tayo pwede mag-video. Andun yung ating asawa. Tayo magantay dito sa labas ng may tindahan. Doon tayo mga kapaders sa ano? Sa Tarts, sa kinakainan doon, sa Inasal. Mga-testing tayong kumain mga kapaders. At saka sa Yingcha. Kababala mga kapaders sa aming pupuntahan mamaya pagkatapos ng aking asawa pag-claim ng ating konting sahod. Ayun mga kapaders, tapos na mag-claim ng pera, tayo ay mamasyal na mga kapaders. Ito yung aking asawa. Andun sila mga kapaders, yung mga kasamahan ko. Ito yung ating gamit na motor. Ito yung sa bayo ko mga kapaders. Dahil wala dyan, tayo gumamit muna.
Sana
Ay mga kapaders, ating bibilan si Jan Pugi na tsinelas. Dahil yung kanyang tsinelas ay luma na mga kapaders, hiniraman pa.
Ipon sa ibasanan?
Tamang pasyal. Tayo mamili ng kanyang tsinelas mga kapaders.
220 ang ayos. 220.
Yan.
Oo.
Anong gusto mo? Yan na lang?
Sana, 220 man.
Sukatin mo. Mano?
Ito, oh.
Sige. Pili ka dyan.
Ito na?
Isa yung klase tsinelas.
Ito na.
Kahit yung dismilin.
Iko.
<laughs>
Ito na lang. Para itim.
Ayan.
Tingnan daw natin. <laughs>
Ayan mga kapaders, yung kanya bibilhin. Ayaw nung beach walk.
Nice.
Yan. Ano?
Sabi ito.
Ayan na.
Makabanat man ito.
Ngayon mga kapaders, yung kanyang napili na bibili na tsinelas. Ating babayaran mga kapaders yan. Doon sa tindera. Ngayon mga kapaders, tapos na kaming mamili.
Diaper lang yan.
Ayan. Compress ng aking anak. Ayan, si Joshua. Ating kasama mga kapaders. Diyan sa isang motor, tatlo sila magkakasama. Ayan. Si Krebs Rico ang driver. Driver ng Pison. <laughs> Tayo.
Kasi yan,
Kakain tayo mga kapaders doon sa Torch. Patikim tayo ng inasal. Sakay.
Pati yung mga sir. Mga dalaga pati.
Maraming chicks doon. Ikaw, anong binili mo? Sito mga kapaders, yung binili ng aking anak.
Pupunta na kami sa kainan mga kapaders, doon sa bagong gawa at sa bagong open na kainan sa Torch. Yung tinatawag dito sa amin. Testing tayo ng inasal mga kapaders. Lalasahan natin yung mga luto doon.
Ayan mga kapaders, tayo ay liliko dito sa Corbada.
Ano pa naman? Ito nagkakasalubong.
Eh, Dito tayo dadaan mga kapaders. Sagot sa unahan, liliko tayo dyan. Ito na mga kapaders. Malapit na yung ating pupuntahan. Yan sa parteng unahan laang. Hindi kasi nung malayo. At ating ipapasyal yung mga kasama natin sa paglalaot na hindi tayo puro sa barangay doon sa ating natitirhan. Dito sa Tarts mga kapaders.
Oh, tama na. Dito na tayo. Ba't dito ba tayo yung paikutin mo pa? Dito na.
Ayan.
Tatawid pa tayo.
Ito yung Tarts mga kapaders. Ano ba? Ayan na mga kapaders. Dito na kami sa harap ng Tarts. Ayun, dalawa kong kasamahan. Nauna yung aking asawa doon sa loob. Tayo order ng pwedeng kainin mga kapaders sa loob ng Tarts. Hindi ko lang alam, pwede mag-video, magtatanong tayo mga kapaders. Ay mga kapaders, ating samahan yung tatlo. Magbibili ng bunit dito. Eh, shout out! Ay mga kapaders, yung tindahan. Tayo maghahanap ng bonit sa pagsisisid mga kapaders para may konting suporta sa ating ulo. Lalo pag sa may mga butgo, sumusuot sa butas ng tainga. Magkano po? Eh, ay bonit niyo. Lagay. Tayo maghahanap ng bonit mga kapaders. Ha? Bonit. Ay. Wala daw mga kapaders bonit. Wrong timing.
Oh, <laughs> yun lang.
Ay, ano napili mo dyan?
Pansit, kailangan din ng kalamansi.
Ano, doon sa ano?
Si Kirby, si Lloyd.
Ito.
May mabibili ba kayo kalamansi? Kahit sa kasuburan.
Tapos, ito.
Yan ito.
Oo.
Siguraduhin mo lang babalik ang mayroon.
Ano, ito lang, isa lang na ito. Kasi ito, dalawang hita na siya.
Sige na, bumili ka na kahit isang kilo.
Tapos, may chicken wings na.
Huwag mo muna yung i-deliver. Baka pagbalik mo may kalamansi, alas 3 pa naman
Tapos, 4 rice.
Yan lang.
yan.
Tapos, 4 na tea.
Mangi ka kay Lola ng 200. Ilahat mo na iyon.
Tapos, anong sa...
Dahil ang palabok nila, ma'am, ay 9999.
Madami naman na yun. Anong gusto mo? Ma-fries ka pa?
Hmm?
Ma-fries pa?
Magkano price?
39. Isa na.
Ayan mga kapaders, habang nag-aantay ng in-order, yan. Kunting tambay muna at kunting upo. Dahil nahiya si Kadab si Rico dahil inuubo mga kapaders. Dapat yan ay Decolgen.
Ito na mga kapaders, yung ating in-order. Kulang pa yan, mayroon pa doon mga kapaders. <laughs> Gamot sa sinisipon. Ayan. Inuubo si Kadabis Rico. Ito ang gamot mga kapaders. Ano ba ito? Halo-halo.
Meron yelo.
Ice cream yummy. <laughs> Ito. French fries mga kapaders. Ating tikman. Tikman anak, dali, tikim na, tikim, dali. Tikim. Oy, sarap. Ito.
Kaya tayo.
Sarap. Ito na mga kapaders. Kain mo tayo mga manoy, mga manay, baradol. Ito ang ulam. Kita ng manok. Ito pa. Saka may pipino, may isang sili mga kapaders. Ilang kanin yan? Ilang kanin yan?
Apat yan.
Apat.
Tapos may bukod ba ang ganito? Bali tatlong inasal, tapos isang chicken wings. Maghahati yung dalawa dun.
Ay mga kapaders, ito pala na ibali apat na piraso saka dalawang chicken wing.
Yes.
Yan. Kulang pa ng dalawa pa.
Isang ganito, isang chicken wings.
Ay mga kapaders, ating antayin pa dahil lumuluto pa para tayo sabay-sabay nang kumain. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. At muli naman kami mabubusog sa iyong mga biyaya na nagmula sa iyo. Ito na mga kapaders. Kutsarita, ay tinidor pala. Yan, sala. Kain tayo mga manoy.
Ah. Ito.
Alam mo gini. Kumahanap pati ng tinidor. <laughs> Tinidor.
Uy, asik kayo dyan.
Dami. Kaya po.
Sige po, salamat. Pumasa ka na.
Ito na mga kapaders. Yung ating in-order, tayo kakain na. Ayan. Hita ng manok, ng inasal. Saka may dalawang hiwang pipino at saka kalamansi mga kapaders para piyari ng yasim. Saka mayroon sausawan na tuyo. Ayan. At saka may ice cream <laughs> yummy pampasipon mga kapaders.
Ito mga kapaders. Sarap. Kain tayo.
Wala tayong wala.
Ma'am, excuse po. Ma'am, sa ano niyo po sa flavored wings? Ano po flavor niyo? Buffalo, honey soy, sweet and spicy.
Ito pa mga kapaders.
Ah, honey soy. Honey soy.
Sarap.
Oh, ayos, ayos, ayos. Maano ka man?
Tsaka pipino.
Amin na. Pero ako.
Sarap.
Pero may nagdito.
Ayan na mga kapaders.
Ako nga ni, hindi pala ako gusto ng ano sa sausawan.
Ito yung kay Joshua. Ayan. Wow. Yun ang masarap. Pizza mga kapaders.
I am the pint-sized protector of this lost world. But my friends call me
Wow.
Ah.
Ito mga kapaders. Pizza. Ating bibigyan yung mga kasamahan natin mga kapaders. Siyempre.
Mamaya na yan, ako din muna niyan.
Para tayo parehas kakain mga kapaders. Hindi lang tayo.
Nagkala niya takal bago umalis ay.
Ating magkakapatid. Salamat Lord sa biyaya.
Kami nga ni Nira Prof di na nagain.
Amin itong pagdadamutan.
Tinatanghalian talaga namin.
Mabusog kami ngayon mga kapaders.
Sa kuya, diyan muna. Di mo dala yun.
Kami ako rabo.
Ayos na yan.
Ya, Rico. <laughs> Ay, ito ang madali.
Ito naman mga kapaders, yung ating pasalubong sa ating pag-uwi. Palabok, saka dalawang pizza mga kapaders.
Tara na.
Uwi na rin kami. Saka na rin yung aking kapatid. Sa kuka lang sa school mga kapaders, ka Pertera laang. Ano, dyan ka lang? Uwi na kami.
Malod, ha?
Ayan mga kapaders, mauna na kami. Oras na pa lang yung mga kapaders. Alas 4:21 na. Uwi na rin kami, hapon na.